Ng pagkain? Ano ba? Pencil? Okay, pwede. No? Ano pa? Oh, si Ezra. Ano ito, Ezra?
Word of God po.
Oh, Word of God. Sinishare yung Word of God. Ano pa?
Laruan po.
Laruan, nasabi na kanina. Si Ira, may pahabol.
Prayer.
Kalimutan na.
Prayer.
Prayer. Okay, si Jenny.
Saan na yung mga nakaupo dito?
Ha?
Wala.
Yung mga nangyayari ngayon, ibig sabihin, nagsishare ka ng time. Diba? Yung kasama mo yung kaibigan mo, so uma-attend kayo ng VBS. Okay? So mamaya, pag may sagot ulit ha, o abang-abang lang kayo, marami pang tanong si Pastor. So, ang tunay na kaibigan ay nag-share. No, sabi diyan, a friend loveth at all times. Okay? So, pwede ba yung tao mabuhay siya na walang kaibigan? Hindi pwede. Pwede ba sabihin ng tao, dito na lang ako sa isla titira? Sa isla, wala siyang kasama. Siya lang mag-isa, siguro kasama niya lang yung mga hayop doon, mga butiki, no? Pero sabi ng Bible, wala daw pwede na mag-isa, no? Sabi nga ng kasabihan, no man is an island. Yung kaibigan natin, alam niya rin yung birthday natin. Kaya minsan, na-invite na natin yung lahat, yung kaibigan natin, hindi natin na-invite, pero sumusulpot siya. Bakit? Kasi nga, alam niya, no? Nakikisaya siya pag masaya tayo. Okay, so ano yung una? Ang tunay na kaibigan ay someone who is willing to share. So, yun yung una. Ang pangalawa, okay? A friend is someone who is willing to what? Sharpen. Ano ba ibig sabihin ng salitang sharpen? Alam niyo na ba yun? Di ba pag pumunta tayo sa school, yung pencil natin na Mongol 1, Mongol 2 na bali, anong hahanapin natin? Sharpener. Anong ginagawa ng sharpener?
Oh, sit down na. Wala, wala na kayong ribbon.
Pinapatulis. Diba? Halimbawa naman yung kutsilyo, pumurol. Ano kailangan natin? Yung hasaan, di ba? So, ibig sabihin, yung kaibigan natin, tinutulungan na tayo ma-enhance.
Sit down na.
Mas maging mabuting tao.
Ay, wala nang ribbon si Sarah. Pagka nagpa, ano,
Yung kaibigan natin, hindi tayo hinahatak sa masama.
ayun si Carmelo, oh.
Okay? So in other words, yung kaibigan natin, Ira, sinasabi sa atin, maging makinig tayo.
Ano si Carmelo? Ay, yung mga classmate mo, oh, nandun.
Diba? So yun yung ibig sabihin ng sharpen. Hindi niya tayo hinahatak sa masama, sa paggawa ng hindi maganda, bagkus hinahatak na tayo sa mabuti. Naintindihan ba yun?
Ayun si Mama, oh.
O ano yung una? Kung naintindihan, yung kaibigan natin, someone who is willing to share.
Share.
Pangalawa, Sharpen. Ha? Uy, kaibigan, huwag mong gagawin yan. Oy, kaibigan, mamaya na tayo magkwentuhan. Nagsasalita si Pastor, makinig ka muna. Ang tamang gawin, makinig muna. Ang kwentuhan, mamaya na. Correct? Okay. Pangatlo, a friend is someone who is willing to stick. Okay? Ano ba ibig sabihin ng stick? Eh, ito, Pastor, ang kaibigan ko kasi payat to, stick to eh.
Laglag na naman.
<laughs> Yung ba yung stick? Ha? Hindi ganun yung stick. Ibig sabihin ng stick, di ba? Yung nandyan siya sa lahat ng oras. Diba? Ibig sabihin ng pagkakaibigan ninyo, madikit.
Sasama.
No? Para na kayo magkapatid. No? Halos magkamukha na nga kayo eh. No? Nagsishare kayo ng damit, nagsishare kayo ng baon, naglalaro kayo palagi.
Uwi na tayo. Halika na. Let's go na. Go home na tayo.
Okay? So, that is a true friend. Ano nga ulit yung tatlo si ni Pastor? Number one, willing to share, willing to sharpen, and willing to stick. Andyan lang siya. Kay masaya, kay malungkot, kay meron, kay wala, nandyan siya. Pero, tandaan natin, hindi lahat ng oras talaga nandyan yung kaibigan natin. Walang tao sa mundo na ito na nandyan sa lahat ng oras. Tama ba? Eh paano kung umalis kayo, hindi nyo kasama yung kaibigan ninyo? Pero merong kaibigan na ipinakikilala ang Biblia na nandyan sa lahat ng oras. Sino yun? Ang Panginoong Jesus. Kaya nga, sabi ng ating tema, He is fiercely faithful. Ibig sabihin, nandyan siya. Kaya naaalala mo siya o hindi, kaya nananalangin ka o hindi, nandyan siya. Tapat siyang naghihintay sa bawat isa. Kaya ang pinakamahalagang malaman natin, merong kaibigan na nagmamahal sa atin. Higit sa kaibigan natin, ang kaibigan natin na tapat at matalik ay ang Panginoong Jesus. Kaya nawa, dito sana sa nakaraang pag-aaral natin, gumawa na kayo ng desisyon na tanggapin, panampalatayanan ang Panginoong Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Kasi yun yung punot dulo ng pag-aaral natin. Naintindihan po ba natin yun sa mga bata sa likod? Kung hindi nyo nakilala ang Panginoon sa pag-aaral natin, ang nasa isip nyo lang, ang natatak sa isip nyo, yung champurado. Diba? Bakit ka ba tayo nagbibis? Eh kasi sarap ng champurado eh. Bakit ka ba tayo nagbibis? Eh kasi sarap ng sopas eh. Hindi po, hindi dahil sa sopas, hindi dahil sa laro, hindi dahil sa saya. Higit sa lahat, ang pinakamasaya, makilala natin ang Panginoong Jesus. Okay? Naintindihan po ba? Tayong lahat ay yumuko at tayong lahat ay pumikit. Ama namin Diyos, makapangyarihan sa